Isa na namang biggest international trade exhibition ang magaganap dito sa Pilipinas. Ito ay ang seventeenth International Food Exhibition o I F E X na may temang It's a Salo-Salo, Find the Best Flavors and Ingredients Here, na tampok ang export-ready quality products mula sa mahigit yan sa isang daang exhibitor sa food community dito sa ating bansa.
Mhm. At para bigyan tayo ng detalye patungkol dyan, ay makakapanayam po natin ang Project Director ng I F E X Philippines na si Miss Rowena Mendoza at ang mga exhibitors na kasama niya ngayon na sina Miss Alma Casumpang, Sir Mads Jarlos, Miss Nicole Pamela Young at Miss Noreen Pearl Young. Good morning and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po. Welcome po sa R S P.
Good morning.
Opo, so ano po ba yung aasahan ng publiko, no, dun sa mga dadalo dito po sa seventeenth I F E X Biggest International Trade Show Food and Ingredients dito sa ating bansa?
Mm-hmm.
Um, good morning po. Ang I F E X Philippines, um, it, sinasabi niyo po na it's the biggest international food fair mm-hmm. for food ingredients. And um, ang makikita po natin dito, hindi lang po ito isang daang exhibitors. Mm-hmm. Ang um, fini-feature po natin dito ay more than five hundred exhibitors, both local and international.
Mm.
Sa local po, makikita po natin from north to south ng mga S M Es ho natin na nag-promote ng kanilang mga food exhibitions or food products po.
Mm.
So, yun po yung ating uh, makikita po dito na talaga mga exportable products and um, ito yung mga nasusulong natin para maitaguyod natin ang ating mga food products to the world.
Okay, Miss Rowena, ano po ang mga produkto na inaasahan po natin makita dito sa I F E X Philippines twenty twenty-four na naglalaman po ng bahagi ng fa- Fast Catch? Ano po ba ang Fast Catch?
Ang fast catch is really just a, uh, terminology that we coined um, to stand for fast. Ano yung fast po niyan, meaning F A S T, functional, authentic, uh, sustainable, and um, twist. Ito yung mga food trends na nakikita natin na magiging um, emerging siya for the next few, uh, next months or next year. Uh, ito yung ating gusto na maisulong dahil ito yung mga mabe- magiging mabenta for the next, ito nga ang ating I F E X.
Okay. Ma'am, ano po ba yung produkto nyo dito sa naturang International Food Exhibition na ito? At pwede nyo po ba ikwento sa amin paano kayo nag-come up sa ganitong idea?
Ang Fast Catch po is, um, is just one of those na mga products namin. Mm-hmm. Pero meron po tayong sampung product sectors na um, pinipromote dito. Meron pong from beverage, from um, fine foods, uh, specialty, s- spices, condiments, mga fruits and vegetables, um, marine and sa seafood products. We also have yung mga ano natin, mga sustain, uh, sustainable products, organic, at marami pa pong iba. Mga ano po natin, mga sasabihin natin spices, condiments.
Alright, given na kasama po natin ang mga exhibitors natin today, no? Baka pwede niyong uh, briefly sabihin ko ano ang mga produktong binibenta niyo po dito.
Yes.
So for our products po, um, well, our concept is the three A's. So it's affordable, accessible to anywhere. So even abroad po, especially for our fellow O F Ws, and um, anywhere available po. So our products that we have here are all ready to eat. So um, one is the creamy halo-halo, the dried
Wow.
Wow!
Mm-mm.
vegetables, and the gourmet bagoong po.
Gusto ko yung gourmet bagoong. How about you, ma'am?
Totoo, sarap yan.
So sa amin naman po ay ah, very ah, in- inherent po sa kal- sa Filipino culture po ang aming ah, ready-to-use calamansi in sachet form po.
Mm.
So it's very convenient. You can use it for flavorings, for dips, for marinades, and for beverage po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Naka-sachet na po siya and it's ah, longer shelf life po. Nasa three years na po yan.
Wow, tamang-tama yan, no? Parang source of vitamin C naman.
Yes, source of vitamin C.
Okay, how about you, ma'am?
Um, as na-mention po ng aking sister, so we have yun po, yung um, the instant halo-halo. So actually, it's ready to eat.
Mm-mm.
Um, kasi 'di ba sanay tayo na pag maghahalo-halo, bibili natin isa-isa yung mga bote.
Mm-mm, yung sangkap.
Mm-mm.
So ang ginawa po natin, um, in, linagay na po natin sa isang bote lahat ng panghalo-halo, kasama na po yung gatas.
Mm-mm.
So ang gagawin lang, maglalagay lang po talaga ng yelo.
Ay, ang galing.
So instant talaga siya.
Perfect. Para ngayon napakatindi ng init ng panahon siya, no?
Oo. Oo, sana matikman natin yan. How about you, sir?
Yes.
Okay. Ah, so yung product namin is the calamansi. So yung sa amin kasi, na-maintain namin yung natural color ng calamansi and ah, yun ang nagustuhan ng mga tao sa product namin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Okay.
Yeah.
Um, bilang exhibitors, ano po, paano po ba nakakatulong yung mga ganitong klaseng exhibition para po sa inyo?
Ah, well, ito, ah, itong venue na to, ito naging window namin para ah, ipakita sa mundo yung product natin.
Mhm.
Ah, ito yung magiging ah, ah, selling ah, area natin sa mga foreigner.
Mm-mm.
Mhm.
Um, actually po, um, marami po tayong expected na mga galing po sa ibang bansa na dumadalo ng I F E X. Um, and through the I F E X po, yung mga products po natin, um, pinapakita po natin yung kagalingan at ka, ka, kagalingan ng mga Pilipino at pinagmamalaki natin yung Philippine foods kasi alam naman natin talagang masarap ang mga Filipino foods.
Oh, maganda talaga sina-showcase natin ang mga produktong Pilipino.
Yes.
Makakatulong yan sa ating ekonomiya.
Yeah, exactly.
Oo.
So, kailan po ba magaganap itong uh, biggest international trade show? At uh, please invite our ka-R S P to support this.
Um, inimbitahan ko po ang ah, ating mga manonood at ah, lahat ng mga ah, Pilipino, ah, kasama na po yung kung naabot ito sa ibang bansa, ang ating I F E X Philippines po ay mag In ten days time, May, eh, May ten to twelve sa World Trade Center. Um, ten to seven P M po. Um, lahat po inaanyayahan namin um, dumalo at makiisa at ma- matuto ah, sa ating mga produktong Pilipino.
Alright. Siguro, mensahe na lang rin para sa ating mga exhibitors.
So we look forward to seeing you po this May ten to twelve in um, I F E X Philippines. So marami po, marami pong, we're very excited kasi maraming foreign buyers coming and we look forward sa ating mga fellow kababayans to see you there also.
seventeenth I F E X po.
So kung hanap niyo po ay mga latest innovation po ng Philippine uh, food processing industry, uh, nandito po lahat sa makikita niyo po sa upcoming International Food Exhibition. See you there!
At syempre, para, para sa ating mga exhibitors pa rin, ano, imbitahan nyo rin na i-like at i-follow kayo sa inyong mga social media account.
So for the Maharlika Calamansi, uh, we, please, uh, please visit our Facebook page at One Vizcaya Export Corporation.
For our product naman po, um, please visit our Facebook page and Instagram page at Buenas P H.
Yan, alright.
Alright.
Maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng mahalagang detalye patungkol sa seventeenth I F E X, Miss Rowena Mendoza, Miss Alma Casumpang, Sir Mads Jarlos, Miss Nicole Pamela Chu at Miss Noreen Pearl Ong. Again, thank you very much po.
Thank you.